Ha?
Ayan guys, may gagawin tayo ngayon. Honda Beat F I. Honda Beat F I ba yan, boss? Ano? Honda Beat F I. Ano bang problema niya, boss?
Nawawala ng ano, ng hatak pagka nasa rekta.
Ah, nakawala ng hatak pag sa rekta.
Tapos namamatay na.
Ayan. Yan ang check-in. Ano check-in dyan, Boss King?
Fuel injection.
Fuel injection, check-in.
Throttle body, throttle.
Throttle body, ang check-in. Yan guys, nakawalan daw ng hatak pagka nagre-rekta, nagre-rekta, parang kinakapos. Yan, yan ang check-in ng ating mechanic, si Boss King. Bago tayo umpisahin yan, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys, at pindutin notification bell para lagi updated sa mga i-share namin video at popost. Yan, si Boss King ang may-ari, si Sir. So yan. Yan, check-in na ni Boss King. Ano ano gagawin dyan, Boss King? Tatanggalin mga clearings.
Kakalasin na flooring.
Clearings ano?
Ah.
Yan, tatanggalin na ni Boss King. Fuel injector titingnan. Throttle body.
Throttle body.
Isa lang ba yun? Throttle body sa ano, fuel injector.
I, ang injector, yun yung pinakang nagsusupply ng gasolina.
Okay. Yung throttle body.
Yung throttle body, yun yung pinakang akala uh, air consumption, yung paikot ng hangin.
O, yun guys. Yun ang check upin. Titingnan. Kung bakit eh, parang wala ng hatak sa rekta. Parang kinakapos.
So, namamatay ng kusa.
Ah, nakamatay ng kusa.
Tapos eh, pabayaan mo lang, ah, mabubuhay din naman ng kusa. <laughs>
Ah, yun. Ayan, kinakalas na. Ating mechanic, si Boss King.
Eh. Ingat sila. Ipit na ipit.
Anong posibilidad ng problema niyan, King?
Ha?
Anong magiging problema niyan? Lilinisin lang, oh.
Baka madumi lang.
Baka madumi lang.
Ah.
Titignan pa natin guys kung anong kondisyon ng kanyang throttle body saka yung, yung kanyang ano, pump. Fuel pump.
Kaya makikitanggal na nga ako nito bukas.
Ah,
Para hindi.
Marami palang tatanggalin dyan, okay nga.
Oo, hubad lahat ito.
Ha?
Hubad lahat.
Ba, bold na bold lahat yan. Bago makita yung ano, throttle body.
Hmm.
Saka yung F A nito.
Kung ito sanang box na to, nakalabas ang tornilyuhan, madudukot ng maayos, kahit ito hindi natanggalin. Kaso ang tornilyuhan kasi niya nasa loob.
Kasi iba design nila, nakaipit eh, no?
Oo.
Nakaipit siya. Nakabaon. <laughs> Kung ilan tala, no?
Ayan guys, tanggal na yung mga flaring.
Oo.
So, ubod na ubod na. Yung U-box, tatanggalin din. Hindi pwedeng hindi tatanggalin yung U-box, hindi makakita ano.
Hmm.
Pag hindi tinanggal ang U-box.
Hindi madudukot.
<clears throat> Pasensya na kayo guys, medyo paus ang inyong ano. <laughs> Yan, ayan guys. Alin ba dyan ang titikin da?
Ito to.
Yan buong yan, throttle body yan.
Ah, throttle body, itong injector, ito ang throttle body, intake manifold.
Injector. Oh.
Ito mismo throttle body, ito lang. Hanggang dito sa may baak.
Ah. Oo, uh, dito.
Ah, ito, throttle body yan.
Na yan, oh.
Ito, intake manifold. Ang injector ng gasolina, pinaka-supply ng gasolina, ito na.
Alin, checkin natin ngayon dyan.
Lahat.
Lahat na. Yan, lahat na raw yan. Itong buong ito. Checkin na guys.
Ah,
Titignan kung anong kondisyon. Kasi nga, kinakapos daw sa rekta ito. At namamatay pa. Nawawala ang hatak sa rekta. Honda Beat ba ito? Honda Beat, ano? F I, ano?
mm.
Yun. Kaya nga yung kable ng silinya doon.
Ah,
Yung isa naman, pag tinulak yung ganon, siya naman ang hihila, hihila niya pabalik.
balik. Ay, para hindi siya parang, oo, mag-wild.
Umipit, mag-wild.
Yun na kanyang safety feature.
Oo.
Kung ba may sariling babalik,
Ah.
Ah, yun na kanyang safety feature.
ano? Yung bumabalik ng may, may sariling balikan, ano?
Mm.
Hindi maki-stack up, ano?
Ah, hindi.
Yun. Kaya doble ang kable niyan, guys. Para iwas na stack up. Yan.
Yung hindi magwawild, yung pag pinihit mo, oh, kusang pagbitaw mo, kusang babalik.
Oo nga. Bumabalik ka, no?
Kasi, kasi itong ganto, pag nalaglag ang goma, umipit dito, magwa-weld na yan.
Oo.
Hmm.
Ngayon, kung meron siya na ganyan, umipit man ang goma,
Balik mo lang.
Babalik.
itutulak nyo lang na gano'n, mapupwersa siya na para bumalik na to.
Bumalik.
Bumalik.
Ah.
Oh, yun. Yan. Yan ang throttle body.
Hmm.
Yan guys, yan ang throttle body.
Tanggalin ko lang to.
<clears throat>
Madumi na din.
Dumi na.
Ah.
Nagdudumi rin pala siya kahit may air cleaner, ano.
Check ko din po mamaya ang ano niyan, air filter.
Baka ano rin.
Oo. Kasi po, pa, hindi naman magdudumi ah, kung malinis na malinis pa ang filter nyo eh. Ang filter may problema din.
May tutong na yun, no?
Up.
Ilang mo, ilang buwan ba bago dapat palitan ng ano, ang ay,
No. Mas malaking dumi ang pumapasok sa ano.
Yan, ano nga yan?
Intake manifold. Ayan, dumi.
Intake manifold. Madumi na rin, ano?
Alam na, gagawin. Buksan ko na din muna yung filter.
Yan guys, bubuksan din namin yung air box, yung air cleaner box niya. Checkin din kung madumi na kasi possible to guys. Kaya madumi ito, madumi na rin yung kanyang air box, yung kanyang air cleaner filter. Kaya checkin rin kung anong condition na. Kaya guys, si Boss King. Kasi guys, ito lang guys, yung dumi nito, yung, yung, yung dumi nito, dito nagbumula din.
kung maalala ko na palitan ko na yung isang beses.
Kaya titignan nyo yung kanyang air box, air cleaner.
Makikita naman ang kulay. Kung kita pa ang kulay. Oo, wala nang lakas.
Ah, ayan oh. Wala na.
Wala na din.
Wala nang kulay, boss. Itim na. Ayan guys, oh, papalitan na rin to. Oh.
Pero hindi yun yung original na.
Hindi na yan.
Uh, napalitan ko na isang beses.
Ayan, oh.
Parang pink ang original niyan eh.
Pink.
Oo. Uh, napalitan ko na isang beses yan, isang
Ang ano
Ayan guys, kaya pala
taon.
ng, ang ano kasi ng Honda, ang color code nila pink.
nagdumi itong kanyang throttle body.
Oo.
Kasi gawa ng madumi na rin itong air cleaner niya.
Uh, sabi ko parang napalitan ko na nung isang taon yan eh.
Filter, kaya dapat kailangan palitan na rin to para maiwasan rin magdumi itong kanyang Kanyang throttle body kasi pagka pinabayaan nyo madumi itong kanyang air filter guys, meron din na magiging uwian nun. Madudumi din yung throttle body kaya kinakailangan papalitan na rin itong air filter niya para talagang totally malinis na yung kanyang throttle body. Kaya guys, papalitan na rin to guys ha.
Sukat.
Oo, ang hulma pati.
Ah, yung ano.
Oo. Ang carb kasi pa-square.
Ah, square yung ano, yung triangle yun ah.
Mm.
Ayan guys. Lilinisin na namin ang C V T cleaner Extreme. Ito na naman kami. Hindi mo kami mapansin, mag-iisang taon ka na namin ginagamit. Wala pa pang, wala ka pang response.
Hmm.
Extreme, baka naman. Yan guys, yan ang palinis namin dito.
Nagtatanong na yung mga nag-aabang.
<laughs>
<laughs> Nagtatanong na yung mga babalato daw.
Wala pa nangyayari.
Eh, yung panlinis na yan.
Mm.
Hindi na kailangan kudkurin.
Hindi.
Kusang matatanggal na yan.
Kusang naangat yan. Masakit sa kamay na ito eh.
Delikado pala sa mata yan.
Hmm, bura oh, bura ng bura.
<laughs> Oo, ano, angat ang pintura, ano.
Ayoko talaga ng F I.
Ah.
Sa sasakyan, oo, kasi
Pero yung ano, yung aking X R na F I, hindi nagkakaproblema. Samantalang,
Hmm.
parehas naman siya F I.
Ang tanong, alin ang gamit na gamit?
Ay, ito. Parang ano, ginagawa kong bisikleta ito eh.
<laughs>
Yan guys, pagkatapos tayo linisin ng C V T, tubig naman. Susunod dyan, alam nyo na guys, hangin.
Air cleaner ko, ang tagal ng dumi.
Yan guys.
Mm.
Hangin naman ngayon, no? Kanina tubig, ngayon, hangin naman guys. Para out, yung yung tubig sa cleaner na pinalinis sa amin.
Ito yung lakas ng compressor ko.
Sabi ko, dadaanan pa lang ako, may compressor na yun. Lakas pala yan.
One horsepower din naman kasi yan.
Ah, one horsepower din yan.
Maliit lang talaga ang tangke.
Ah, yun lang, tangke.
Oo. Pero kung yan i-convert sa
Yan guys, kinakabit na ulit. Ano nga ba yan? Exhaust manifold.
intake.
Intake manifold. Yan. Kinakabit na yun. Intake.
Ito ay injector.
Yung injector nilinisin.
Hindi.
Kinakabit na yung throttle body. Honda Beat F I. Yan guys. Nagpapalit. Yan, kakabit na yung mga cable. Mamaya okay na yan guys. Testingin na yan.
Ganun lang ang ginawang starter niya.
Yan guys, okay na.
Sa magneto niya ikinontra.
Testingin na lang yan guys. Iyo. Ganda na guys.
Ayan o, twenty-one na yan eh. <laughs> May makakuha tayong belt dyan. Ah, ayun o.
Taas.
Akala ko sabi ko, eh, bubusi naman ako. <laughs> Ay, bubusi.
Ayan guys, okay na yan. Tapos na yan. Umandar na. Na-testing na kanina pa guys. Uh, nilinis namin ang ano yan ba? Throttle body guys ha. Saka intake manifold ha. Yan ang nilinis namin. Saka guys, tip. Pag kayo nagpalinis ng throttle body saka intake manifold, dapat pa-check nyo na rin yung inyong air cleaner filter guys. Kasi baka, baka hindi nyo pa-check, baka madumi pa rin. Ganun din ang mangyayari dyan guys. Madudumihan pa rin yung inyong throttle body saka intake nyo. Kaya kinakailangan, pag nagpalinis kayo ng throttle body saka intake, kinakailangan check nyo rin yung air, air filter yan, air filter na yan. Yung bibili pa kasi naubusan kami ng stock. Kaya kailangan titingnan nyo rin at kinakailangan kung maaari, palitan nyo na kasi pag madumi na yun, ganun man ang mangyayari guys. Madudumihan pa rin yung inyong, yung inyong pinalinis guys. Okay guys? Okay guys, sana guys, mapanood guys, may nakuha kayong tips sa aming sinare na video guys. Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para laging updated sa mga i-share namin video. At ipopost guys. Iintay lang namin yung bumibili ng filter para may kabit na rin. Pero okay na yan guys. Pasensya na kayo guys. Medyo paus ang inyong ano ay announcer. Okay guys. Thank you sa watching guys. Thank you sa mga nanonood guys. Thank you guys. Bye-bye.